Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa dagdag mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga senyales na sobrang mahal ka ng ka-L D R mo. At kung handa na kayong lahat ay magsara po tayo at muli, be inspired! At ang unang senyales na sobrang mahal ka ng ka-L D R mo is, mas gusto niyang tawagan ka kaysa i-message. Yan ang unang senyales ka-inspired ng ka-long distance relationship mo. Ang lalaking mahal mo ay sobrang nagmamahal sa'yo. Sapagkat ka-inspired, kapag ang isang tao ay umiibig, malapit man o malayo, mas gusto niya na makita, marinig, mahawakan ang taong mahal niya kaysa makausap man lang sa mensahe. Diba? Hindi nasasapatan, hindi nasasapatan ng isang tao na nagmamahal sa pa-message-message lang, sa text o sa chat lang. Mas gusto niya na sa call talaga o video call. Mas maganda nga, gusto niya sa personal eh, di ba? Kaya isa yun sa mga signs talaga na mahal na mahal ka ng boyfriend mo, ng asawa mo, kung magkalayo kayong dalawa ngayon, kung L D R kayo. At siguro naman, kahit ikaw naman, ganyan din ang nararanasan mo ka-inspired. Sapagkat yan din ang nararamdaman mo, di ba? At naiisip mo. Dahil mahal na mahal mo yung partner mo, kahit nasa malayo siya, gusto mong marinig yung boses niya. At kung minsan, hindi ka nasasapatan sa message lang niya, di ba? Gusto mo nga, yung iba nga sa inyo, gusto nyo, video call eh, di ba? Sa nababalitaan ko, sa nalalaman ko, yung iba sa inyo, yung video call, maghapon, magdamag, napupuyat kayo kaka-video call, wala na kayo sa pag-uusapan, may mga ginagawa kayong sarili-sarili nyo, pero yung video call, naka-on lang. Hinahayaan nyo lang yung cellphone dyan. Ganun kayo ka ano, di ba? Nagmamahal kasi kayo eh. Ganun yan. Oh. Eh, baka sabihin ng iba, eh, kayo inspired. Paano yan? Yung boyfriend ko, yung mister ko. Eh, para bang mas gusto niya message lang, mas gusto niya text lang or chat lang. Eh, huwag mo kagad pangunahan o husgahan. Bakit? Eh, kasi malay mo, nag-uumpisa pa lang, umpisa pa lang kayo na nag magkalayo, di ba? Baka di niya pa masyadong, di, di ka pa niya masyadong namimiss or di ka pa niya masyadong hinahanap-hanap. Kaya nga napakahalaga na sundin ninyo yung mga tinuturo namin sa inyo, yung mga advice namin sa inyo, yung mga technique, sikreto, mga tips at paraan upang ang lalaki lagi kang mamiss, hanapin at talagang kabaliwan ka at habulin ka. Dahil kapag ginawa mo yun, sigurado ko, yung ka-L D R mo, lagi yan talaga magiging needy sa'yo, hahanapin ka niyan. At gugustuhin niya palaging makatawagan ka sa call at hindi lang siya nasasapatan sa chat lang. Talaga naman, sundin mo lang yung mga tinuturo namin sa inyo kung paano babaliwin ang isang lalaki at kung paano ito maghahabol sa iyo, ka-inspire. At ang pangalawang senyales, mga ka-inspire, na sobrang mahal ka ng ka-L D R mo is napaka-sweet niya sa iyo. Yan ang pangalawang senyales, ka-inspire, ng isang lalaki. Ang ka-L D R mo ay talaga namang sobrang nagmamahal sa iyo sapagkat ka-inspired, hindi hadlang ang layo, ang distansya upang mabago siya. Diba? Hindi siya nagbabago. Hindi nagbabago yung pinapakita niya sa iyo. Hindi na, hindi nagbabago kung Kung gaano katindi yung pagiging uh, malambing niya sa'yo. Kung noon na lagi kayong nakikita, lagi kayong magkasama, napaka-sweet niya, ganun pa rin siya ngayon. Yung iba nga eh, mas lalo naging sweet nung nagkalayo kayo sila, di ba? Ganun lang yan ka-inspired eh, kahit naman ikaw eh. Sa sobrang pagkabis mo sa lalaking mahal mo, dahil nagkalayo kayo, di ba napakalambing mo rin sa kanya? Minsan nga napaka-O A na. Palaging sinasabi na namimiss nyo na ang isa't isa at mahal nyo ang isa't isa. Di po ba ka-inspired? Ganun lang yan. Pero pag ang isang tao, lalaki man o babae, ay sa tagal ng L D R nyo, ay para bang medyo nagbabago siya, sigurado ko, nangyari naman talaga yung medyo pagbabago eh. Baka sabihin kasi ng iba, eh, ka-inspired yung boyfriend ko, yung asawa ko, nung L D R na kami, nagbago na siya. Hindi na siya ganun kalambing. Pag tinanong mo siya, bakit? Sweet pa rin ba siya? Sweet pa rin, pero hindi na tulad ng dati. Alam niyo, nasanay lang kayo. Wala namang permanente sa mundo. Lahat magbabago at lahat lilipas. Eh, nasanay kasi kayo na sobrang sweet. Hindi man palaging habang buhay ganun. At least, sweet pa rin talaga. Hindi man ibig sabihin na nawala ng pagmamahal. Ang iniisip kasi ng iba, hindi na masyadong sweet sa akin yung boyfriend ko. Hindi na masyadong sweet sa akin yung asawa ko. Siguro hindi niya na ako mahal. Magiging sweet pa ba sa'yo yun kung hindi ka na niya mahal? Diba? Eh mahirap naman pekein ang damdamin. Mahirap naman magkunwari. Pag yan sweet pa rin sa'yo, pagkalayo man kayo, ibig sabihin yan, mahal ka pa rin yan. Lalo na kapag napaka-sweet sa'yo, ang ibig sabihin lang niyan, sobrang mahal ka niyan. At palagi ka niyang naalala, ka-inspire. At ang pangatlong senyales mga ka-inspire na sobrang mahal ka ng ka-L D R mo is, hindi ka niya pinababayaan. Yan ang pangatlo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang isang taong nagmamahal, kahit pa sabihin natin pinaglayo kayo ng distansya at dahilan kung bakit ngayon ay L D R kayo, ay hindi ka pa rin niya pababayaan. Kapag may problema ka, pag may pinagdadaanan ka, may, may pagsubok, may mga suliranin sa buhay, nandyan siya handang tumulong sa'yo. Handang talaga namang magbigay. Handang sabihin natin magbigay ng, sabihin natin oras, advice, sabihin natin pera na rin sa pinansyal. Diba? Alam niyo yan. Diba? Ganon yan kapag nagmamahal. Kahit kayo nga eh. Yung iba sa inyo, nababalitaan ko. Ah, L D R kayo ng boyfriend nyo, ng asawa nyo, sobrang hirap ng buhay din niya. Yung minsan yung babae pa nagpapadala ng pera. Yung babae pa ang gumagastos, di ba? Eh, gano'n lang yan. Tulungan lang sa buhay. Hindi man habang buhay, puro lalaki lang. Hindi man habang buhay, puro babae lang. Minsan magtulungan kayo. Hindi man laging ang buhay, sabi nga nila, parang gulong. Minsan nasa, nasa taas, minsan nasa baba.
Hindi man laging bumabagyo, sisikat din ang araw. Kung naghihirap kayo ngayon, okay lang yan, magtulungan kayo ng partner mo. Sa sa mga talaga namang ka-inspired senyales na sobrang mahal ka ng lalaki sa long distance relationship ninyo, hindi ka niya pinabaya, pinababayaan. Kahit na anong mangyari, nagkatampuhan pa man kayo, nag-away, nandyan pa rin siya. Hindi niya magawang matiis ka. Hindi ka niya kayang tiisin. Hindi ka niya kayang pabayaan. Hindi niya kayang limutin ang isang tulad mo. Hindi niya kayang iwala ang komunikasyon niyo. Hindi niya kayang talaga namang ka-inspired baliwalain ka sa mga pinagdadaanan mo. Palagi siyang nandyan at palaging hindi ka iiwan. Palaging nagmamahal sa'yo at palaging matatag sa'yo. Talaga naman ka-inspired. Sa sa pinakasinyales na sobrang mahal ka ng isang lalaki, kahit long distance relationship kayo, hindi ka niya pinababayaan, ka-inspired. At ang pang-apat na sinyales, mga ka-inspired, na sobrang mahal ka ng ka-L D R boys, madalas niyang masabi na namimiss ka niya. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Madalas bang masabi ng partner mo sa'yo na namimiss ka niya? Gaano ba kadalas? Kahit naman hindi araw-araw. Sabi natin once a week, nasasabi niya namimiss ka niya, I miss you. Ibig sabihin nun, sobrang mahal ka niya. Diba? Kasi hindi naman niya sasabihin yon kung wala lang. Nararamdaman niya ng tao at dahil sa sobrang, uh, sabi natin na nadadala siya ng damdamin niya, nasasabi niya sa'yo. Nasasabi niya sa'yo miss ka na niya. Pag ang isang taong mahal mo na palayo sa'yo, hindi mo mapipigil ang damdamin mo na ito ay hanap-hanapin mo. Kapag ang isang taong iniibig mo ay nawala sa iyong mga mata at napalayo sa iyong buhay, hindi mo mapipigil ang utak at puso mo na ito ay talaga namang maghagilap tungkol sa kanya. Palagi mo siyang maiisip, palagi mo siyang maaalala, palagi mo siyang hahanapin at mamimiss. Ganon din lalo na ka-inspired ang isang lalaki, sapagkat ang mga kalalakihan mas gumagana sa amin ang aming utak kaysa emosyon. Talaga naman, lagi ka niyang iisipin. Lalo kung hindi ka lagi nagpaparamdam sa kanya, mababaliw yan sa'yo. Huwag kang laging needy, magpaka-busy ka, huwag kang laging available, huwag kang masyadong clingy, huwag kang laging magparamdam, huwag agad mag-reply upang ang isang lalaki ay mas lalong mabaliw sa'yo, mas lalo ka niyang mahalin, mas lalo siyang maghabol sa'yo, maadik sa'yo, at talaga namang ka-inspired kahit magkalayo pa kayo, hindi niya magawang ipagpalit ka sa iba sapagkat ikaw lang lagi ang nasa utak niya dahil di ka lagi nagpaparamdam sa kanya. Talaga naman sa sa mga signs na ang isang lalaki sobrang mahal ka kahit L D R kayo. Madalas niyang masabi sa'yo na namimiss ka niya, na gusto ka niyang makasama, na sana'y lagi kang nandiyan sa tabi niya. Ka-inspired, ganyan ba minsan ang naranasan mo o nakita mo at sinabi ng partner mo sa'yo, at kahit ikaw pa mismo ay makapagsabi sa sarili mo na totoo yan dahil ikaw mismo nakakaranas niyan. Palagi mong namimiss ang boyfriend mo, palagi mong namimiss ang asawa mo, ang partner mo, dahil sobra mo din siyang mahal, ka-inspired. At ang lalaki ganyan din, sapagkat ang mga kalalakihan may puso din. Kayang magmahal, kayang maghanap sa taong mahal niya, makamiss sa taong mahal niya, at sabihin sa taong mahal niya, sa babaeng mahal niya, na ito ay namimiss niya, ka-inspired.
At ang panglimang senyales mga ka-inspired na sobrang mahal ka ng ka-L D R mo is, ginagawa niya ang mga plano nyo. Yan ang panlima at pinakahuli mga ka-inspired. Opo mga ka-inspired, pag ang isang lalaki kahit magkalayo kayo, ay meron kayo, meron siyang nabubuong mga plano. Meron siyang mga sinasabi sa iyo tungkol sa kanyang mga naisip na plano para sa inyo, para sa future. At ito ay talagang tinutupad niya. Ito ay talagang ginagawa niya. Di lang puro salita, di lang puro isip, di lang puro plano. Talaga namang ka-inspired. Sinasakatuparan niya ito dahil mahal ka niya. Ganon yan ka-inspired ang kanyang pagmamahal, ang kanyang pag-ibig, ang siyang talaga man nagtutulak sa kanya at nagpupush sa kanya upang tuparin ang mga pangako at plano niya sa'yo, kahit L D R pa kayo. Sapagkat ka-inspired, pag ang isang tao ay hindi ka tunay na mahal, pag ang isang tao ay hindi ka tunay na iniibig, at hindi totoo at seryoso sa'yo, pag magkalayo kayo, puro lang yan salita. Kulang sa gawa. Minsan dyan masusubok eh. Minsan dyan malalaman eh. Minsan dyan mapapatunayan eh. Kung mahal ka talaga ng isang tao, kung kaya niyang patunayan sa kagawa, kung kaya niyang tuparin ang kanyang mga sinasabi sa'yo at ang kanyang mga plano. Pag ang isang lalaki ka inspired, sobrang mahal ka, paniwala ka sa akin, kahit anong mangyari, kahit anong balakid, saan man at kailanman, ang mga pangako niya sa'yo at ang mga plano niya sa iyo, ang mga planong nabuo niyo, ay tutuparin niya. Makita ka lang, makasama ka lang, at maparamdam lang sa'yo na mahal ka niya ka-inspire. So mga lang po na maraming salamat mga ka-inspire sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired. Click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago kong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung, uh, F B profile ko. At pakichat ako, ako mismo magre-reply at kakausap sa inyo tungkol sa inyong mga problema sa pag-ibig. Maraming salamat mga ka-inspired. Mag-iingat po kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!